In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at matanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin, sapagkat darating ang mga araw ng kapapaligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway. Kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabilang wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog, at ni isang bato'y wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato. Sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa pahayag, at sa paggunita sa pagdadala sa Mahal na Birheng Maria sa templo. Si Jesus ay tumatangis para sa Jerusalem, sapagkat hindi nito kinilala ang pagdating ng Diyos upang iligtas sila. Ang mensaheng ito ay nagpapaalala sa atin na dapat natin buksan ang ating puso sa presensya ng Diyos at tanggapin ang kanyang plano para sa ating kapayapaan. Ang kawalang pansin ng mga taga-Jerusalem ay naging sanhi ng kanilang pagkawasak na nagiging babala sa atin na huwag baliwalain ang panawagan ng Diyos sa ating buhay. Sa ating panahon, ang ganitong sitwasyon ay makikita sa mga tao at lipunan na nagpapabaya sa mga espiritual na aspeto ng buhay. Maraming abala sa makamundong bagay, kapangyarihan, kayamanan at aliwan. Ngunit hindi nila kinikilala ang Diyos bilang sentro ng kanilang buhay. Ang mga digmaan, kawalan ng katarungan at pagkakasira ng kalikasan ay resulta rin ng kawalan ng pakikinig sa Diyos.
Sa Aklat ng Pahayag, ipinapakita ni San Juan ang isang scroll na hindi mabuksan ng sinuman maliban sa Kordero ng Diyos. Ang Kordero ay si Jesus na nagtagumpay sa kasalanan at kamatayan sa pamamagitan ng kanyang paghandog ng sarili. Sa kanya lamang ang tunay na kaligtasan at karapat-dapat na karangalan. Itinuturo nito na tayo ay dapat magtiwala kay Kristo bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Ang pagsunod sa Kanya ay nangangahulugan ng pamumuhay ng may kabanalan at pagsasakripisyo para sa kapwa. Sa kasalukuyan, ang mga pagsubok sa ating lipunan, kawalan ng pagkapantay-pantay, kahirapan at kasalanan ay nangangailangan ng mga taong tutugon sa tawag ng Diyos upang maging mga instrumento sa kanyang pagmamahal at awa. Paggunita sa pagdadala sa Mahal na Birheng Maria sa templo. Ang alaala ng pagbibigay ni Maria sa Diyos ng kanyang buhay mula pagkabata ay nagpapakita ng kanyang kababaang loob at ganap na pagtitiwala sa kalooban ng Diyos. Hinihimok tayo nitong ialay din ang ating sarili sa Diyos tulad ng ginawa ni Maria upang tayo'y maging karapat-dapat sa kanyang kaharian. Halimbawa sa panahon ngayon, una, pagpapabaya sa kalikasan. Katulad ng sinabi ni Jesus sa Jerusalem, ang kawalan natin ng malasakit sa kapaligiran ay nagdudulot ng kalamidad. Pangalawa, kawalan ng pagkakaisa sa pamilya o lipunan. Ang hindi pakikinig sa Diyos ay nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak. Pangatlo, pagwawalang bahala sa panawagan ng Diyos. Marami ang nagiging abala sa makamundong ambisyon at nalimutan ang mga espiritual na responsibilidad. Dapat tumubo o papaano tumubo o karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, magpakumbaba at magbalik loob sa Diyos. Pangalawa, gumawa ng mabuti at maglingkod sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit. Pangatlo, maging tagapagtaguyod ng katarungan, kapayapaan at awa. Pang-apat, maglaan ng oras sa panalangin at pagdinilay sa salita ng Diyos.
Panalangin natin para sa buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, Ikaw na nagmamahal at nagliligtas sa amin, turuan mo kaming buksan ang aming puso sa iyong presensya. Tulungan mo kaming tanggapin ang iyong kapayapaan at mahalin ang aming kapwa gaya ng pagmamahal mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming pagkukulang at kawalang pansin sa iyong panawagan. Gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong kaharian at gabayan mo kami sa paggawa ng mabuti sa gitna ng mga pagsubok. Tulungan mo kaming maging tagapagdala ng kapayapaan, pag-asa at awa sa mundo. Sa pamamagitan ni Jesus na aming tagapagligtas at sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, kami ay umaasa sa iyong walang hanggang awa. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!